Ang layo po ng tindahan dito sa probinsya.
Anong tao po sa ano, Ilocano?
Mga liwak pa, pabili po.
Pabili!
May tumatawag, oh.
Pabili po. May to.
Meron toyo.
Um, meron.
Dalawa nga, dalawa na lab.
Dalawa.
Uy, sumagot ka. Hindi ka lagi. Malaki maliit.
Ate, ito man.
Malak malaki te.
Ito, 13.
Ay!
Ay! Bilas ka!
Dalawa.
Andito ka pala!
La- lalabas pa yan, oh. Lalabas pa yan.
Bakit?
Ayan yung follower mo, sabi ko sa'yo.
Oo, lagi akong nanonood sa'yo eh.
Sakto pala eh. Pabili toyo. Wala, may ano na kami.
Okay lang yan. Lagi kitang pinapanood.
Ah, may signal kayo dito?
Oo, wifi dito.
May wifi.
Oo.
Sige, tam off.
Ako, sabi ko parang kilala ko tong nakasalamin na. O, 26 to.
Hindi ka lang sure.
Oo.
Mura ng toyo nila, no?
Uy, parehas lang. 13 din yan sa akin.
Talaga?
Eh, ang layo naman nila eh.
Ha?
Kaya kasi, ako kasi mura siya kasi malayo ka.
Mm.
Ang ganda ng lagayan mo ah.
Ayan, nagpapagawa nga ako unang ano.
Ito oh, ganito.
Ah.
In-order mo sa online.
Oo. Oo, yan, yan yung lagi kong pinapanood.
Meron ka pa.
Oo, magpapapicture ako sa cellphone ko.
Dahil punta ka dyan oh. Nandiyan kami kila Jack eh.
Saan? Andyan kayo?
Ah, ba't kilala mo si Jack?
Pinsan niya ni nanay. Pinsan buo.
Ah, pinsan mo si mama niya?
Opo.
Saan ka namimili, te?
Sa ano, dyan lang sa bayan, minsan sa CSI.
Walang grocery dito?
Ano? Sa CSI minsan o kaya dyan sa bayan. Uy, picturean mo kami!
Akin na.
Kaya lang ano, hindi pa ako nakapag ano.
Sure ka ba dyan, te?
Ah.
Hindi mo alam nandito si Jack?
Alam ko, akala ko doon lang, tapos nagulat ako nung ano.
One, two. Oh, Sama natin. Huwag na sama aso. One, two, three. Okay na.
Ah.
Eh, Interviewin na kita, te. Kailan ka pa may tindahan?
Ah.
Last year, nung, mm
Last year lang?
Ah, init.
Magkano ang puhunan mo?
Ano, savings ko pa yan sa card, sa linding, ano, 10,000.
Ah, yan yung ano lang, no, yung mga card-card. Te- So, 10,000 ang pinuhunan mo dito. Kumusta naman?
Oh, okay naman, nalilibre yung baon ng mga anak ko, tapos pag yung magkakape ka, gusto mong magkape, o lilibre na rin.
Ano rin kasi wala bang ano dito? Di ba lalayo kasi ng mga ano, tindahan. Buti may bumibili. Yun yung gusto ko ng ano.
Oo, marami diyan. Tapos,
Parang dadayo ka. Ipakita mo lang kung gaano siya kalayo sa kalsada.
ano, maraming bahay kasi diyan.
Ayan. Naghanap kami ng ano kasi, ito kasi si Jack, gustong gusto niya mabilan yung auntie niya doon, yung may tindahan.
Oo.
Kaya minsan sabi, doon na tayo din ng 1.5, walang 1.5, bumalik kami.
Ah, wala din ako kasi bihira.
Kasi ito, doon na tayo yung toyo.
Ah.
Wala palang toyo din kasi gusto niya nga bilhan. Kaya napahanap kami dito ng toyo.
Oh.
Di ko alam na ito yung tindahan mo eh.
Ha?
Di ko alam na ito yung tindahan. Akala ko dun lang sa ano, may arko.
Oo, nagdahan-dahan lang kami ng pag-drive tapos may tindahan sa dulo.
Ah. Ayan pinapagawa ko, 'yan na rin yung ano niya parang kita niya 'pag yung kasi nag-iipon ako 'pag 'pag malaki yung kita 50, 'pag maliit 20 gano'n, yun yung mga
Buti kita ka. Ah, everyday 20 pesos. Yun nga yung sinasabi ko kasi sabi nila parang hindi sila nakakaipon kasi ang ano ko 'di ba 1,000 a day yung ipon.
Oo. Wow, ang laki.
Sabi ko hindi hindi naman porket parang yun yung sinabi kong 1,000 a day, ganun na din sa inyo. Pwede nga kayong mag-ipon ng 5, 10, ma- kahit na maliit lang basta consistent 'di ba? Kasi pangit naman yung ipilit mong mag-ipon ng 1,000 a day kung hindi naman kaya, kung ano lang yung kaya mo.
Oo, kasi yung te 20, 50 ano lang yun, eh, parang 'pag may buo, yun yung kinukuha ko kaya sa 50 naman oo.
Mm. Everyday yun, depende kung malakas magfi-50 ka.
Mm.
Hmm, nakakamagkano ba 'to everyday?
Minsan ano Sabado yun yung malakas 3,000, 4,000 pero 'pag oo, lalo na 'pag yung kasi oo ta's yung sa GCash pa, yun yung naano naman ako sa GCash kasi puro pa cash out wala ang ang ginagawa ko na lang 'di ba nasa cellphone nasa GCash, yun yung ipapamili ko.
Ah. Talaga? Naka 3K ka pa dito parang wala kang kapitbahay. Ah. Ay, oo. Ah, buti pwede dyan mamili na bayad GCash.
Mm, pwede naman.
O kasi probinsya, tulad naman sa amin puro kami doon cash in, mga padala sa probinsya.
Hmm, oo dit
Coach, panta-title ko dito, binilhan ko yung follower ko.
Oo, nakarating ka pa ng Angelica.
Yung anong pangalan mo te? Angelica?
Oo.
Ay, doon na lang sa sabi mo nag-iipon ka 20 pesos at 50 pesos a day.
Mm.
Consistent, tuloy-tuloy. Anong, ito yung katas nun?
Oh, yan na yun. Oo, ayan may may tiles pa yan, nakabili na rin ako ng tiles niya.
Talaga? Wow, ah, 3,000 tinalo pa si ano dito. <laughs> Talaga? Ay, dito na. Tingnan mo yung tiles. Di nga, katas ng ano yan, tindahan mo.
Oo.
May naka-sliding window ka pa, oh.
Oo, yun yung nag-work naman ako.
So,
Pero bukod doon mayroon pa akong kasi marami akong alkansya bali tatlo yan, eh.
oh, may bigas pa siya. Tingnan mo lang, oh.
Oo, may bigas. Oo, sa bigas din kasi Yan yung gagawin kong tindahan, tingnan mo naman kasi yung tindahan.
Ano namang balak mo gawin dyan? Ay, oo. Ano mo, ang mahal naman 700.
Oo, ganun talaga pero sulit mo naman kasi mabilis gumawa.
Ganun.
Mm.
Dun kasi ano naman sa amin, pakyawan. Kaya, kaya nila to na isang araw.
Hmm.
Mga tatlo sila.
Ay hindi, kasi dalawa lang, eh.
Ilang araw na to?
Bali pang 3 days yan kasi every Sunday lang kasi busy talaga yung gumagawa dito.
Ah,
Eh, yun talaga yung gusto kong gumawa.
kasi ano, pulido.
Kilalang-kilala ko na.
Nakamagkano ka na dyan?
Dito? Nasa ano na 20 na, pati yung mga oo, pati yung tiles magkano na yung tiles niya
Bakit 20 na yan?
Ah,
Ay, oh.
3,500 ta's oo,
full na lahat na.
Sa tiles.
mm. Ta's yung hollow blocks niya is 1350.
Grabe, no? At tignan niyo yung katas ng tindahan. 'Di ba? Tignan mo love, i-tour mo yung tindahan ng ano mo, pinsan mo.
Oh, may s- panis, may CCTV. Oo.
May CCTV pa yun oh.
Saan mo nabili yan? Shopee link.
Sa Shopee lang yan.
Lagay mo sa Sha- Shopee link. Gutom na nga kami.
Oh, yan.
Yung cook namin dun.
K-
Hindi kayo nagsabi para ano,
Biruin, biruin mo, y-
Bakit?
nilutuan ko kayo.
biruin mo. Biruin mo ah, may utang, ang layo pa ng utangan ko ah.
Oo, maganda rin talaga yung GCash kasi pag magbabayad ka, uutang ka. O free delivery pa yun.
oh.
Tuwang-tuwa yung nanay niya.
Oo.
Di ko yun binibigyan ng pera kasi.
Dinala namin ng ano, grocery. Ayaw nga niyang magdami ng ano, ng bili kasi daw
Ninanakaw.
ninanakaw. Ay, ang galing ah. So, ibig sabihin, hindi kailangan mag-ipon ka ng malaki. 20 pesos or 50 pesos a day. 'Di ba?
Mhm.
Tapos, ito na yung katas. Basta porsigido ka, no? Kasi hindi naman ako nag-start sa 1K a day.
Oo.
Nag-start din ako sa 50 pesos a day. Kung ano lang yung kaya.
Kasi, kasi dati na experience ko magtrabaho. Magkano yung, magkano yung sahod mo?
Ay, pares tayo.
500. 12 hours yun.
Mm.
Na, nasubukan ko pa sa ospital. Napakahirap. Yun yung talagang, yung cellphone mo malalaglag na.
Sa antok mo.
Oo. Eh, nung ano na, parang ikaw na yung, ha?
Nurse ka di ba, ante? Nurse ka di ba? Nursing aid.
Ano, caregiver dati, pero namatay na yung inaalagaan ko.
Ah, caregiver.
Kaya yun, nung yung naipon ko na yun, kasi mahilig talaga akong mag-ipon, yun yung sa card ko, yun na yung pinang ano ko dito.
Mm.
Magtindahan na lang kaya ako, ganun. O sige, salamat ah, sa
Sige ah.
Thank you ah.
pagpasyal.
May dishwashing ka pa.
Sige.
Ayan yung kay nanay oh.
Ah, ako na gumagawa niyan. Yung
Ay.
Oo nga, sa amin din.
dishwashing liquid ko.
Dinalhan ko nga yung nanay niya.
O ayan, pakiusap walang utang, maliit lang ang puhunan.
Ta- Tanggalin mo nga ito, te. Tapos picture tayo. Yung malaki ng tindahan niya. Love.
Akala ko nasa beach na yung mga yun. Sabi ko, nakikita ko yung mga post mo eh.
Picture mo ko na love. Pan thumbnail.
Game. One, two.